Cora, makulit.
Baby, yes.
Si nanay. Si nanay makulit.
Baby, yes.
Hindi, si nanay. Si nanay ha, ang makulit ha.
Baby.
Ay, ang kulit ka.
Yes. Baby.
Ay, bebe. Nanay, makulit.
Yes.
Sabi mo, makulit ka, nanay. Sabi mo, dali.
Toy, Mama. Toy, bye.
Nanay.
Yeah.
Nanay, makulit. Paluin sa puwet.
Yeah. Wait.
Si nanay.
Baby, me.
Ah, si baby makulit. Si nanay dapat.
Toy, yeah, play.
Ano?
Yeah. Yeah. Ba. Ba. Ba.
May kalat sa paa? Awalisin mo na. Pang swimming yan. Pagsama-sama yung pang swimming. Pag di mo alam kung saan nakalagay, tanong mo dun. May kalat pa rin?
Yeah.
Lah. Sino nagsira niyan?
Yeah.
Sino nagsira?
Yeah.
Ah, wala nang sira.
Yan pa. Sira. Sira. <laughs> Tuluyan. Tama na eh. Tapon na lang.
Saan ba ito, di ba? Or hindi?
Saan ba?
Yay!
Ha?
Bye!
Yay! Walis na. Sipag naman yan.
Tingnan mo kung alam ko nakakanta, wala lang sana ko lang.
Me. Baby. Mama. No, no, no. Baby.